Nagmalampuson ang gipahigayong Tandaya Festival sa probinsya sa Samar ug usa sa highlight sa ilang ika one hundred eighty-fourth founding anniversary mao ang Festival of Festivals ug Street Dancing Competition nga gipahigayon sa Calbayog City, diin unsi ka mga contingents gikan sa nagkadaiyang lungsod ug syudad sa Samar ang nagtigi. Natuman ang ilang kalihukan human giendorso sa Local Council for Culture and the Arts ug sa Provincial Tourism Development Council ang ilang resolusyon sa pagpatuman sa Tandaya Festival isip official festival sa probinsya sa Samar. Malaumon ang Provincial L G U nga mas mapaligon ang turismo sa probinsya. Ingon man, mapaambit ug mapalambo ang lain-laing kultura sa ilang lugar. Ang Hadang Festival sa Calbayog City ug ang Manaragat Festival sa Catbalogan City ang migawas nga mga kampiyon sa street dance competition.
Magkaiba-iba ang kultura sa bawat munisipyo and city. Gintitirok na naton through a competition, but ang makita naton ang mere purpose niya is i-unite it gihapon and makilala kada usa.